Hello, magandang uh, gabi po ulit sa inyo. So, seven twenty-five na ng gabi. At uh, may nakita ko ritong isang comment na marami ring nagtatanong na tungkol dito. Ang tanong niya ay ito. Tanong ko bro, matibay ba ang inverter? May nagsasabi madali daw masira P C B board. Thanks. Ang pangalan niya ay Agent Blue fifty-two. Maraming maraming sa tanong, salamat sa tanong mo. At uh, kung nga pala, pag sumasagot ako ng ganitong uh, mga tanong nyo ay impromptu, wala na akong mga kung ano-ano. Basta pag nakita ko dyan, sinasagot ko na dahil nga nag-scroll-scroll ako tapos nakikita ko maraming klase ng tanong. At uh, kung ano yung pinakamaraming tanong na katulad nito, ay yun yung ginagawa ko ng video para at least mas marami na yung matulungan kagad pagka sumagot ako.
Sa tanong
Tanong niya, matibay ba ang inverter? Mas matibay po ang non-inverter kasi usually kaya tinatanong yan kasi kino-compared sa mga non-inverter. So, kung pagkukumpara nyo po yung inverter tsaka non-inverter, walang-wala po yung inverter sa non-inverter. Lalong-lalo na yung mga non-inverter na mga model dati. Nako, hanggang ngayon nagtatrabaho pa yung mga non-inverter na mga model noon. Kahit sa mga ref, may mga ref na old model, ay grabe, hanggang ngayon buhay pa. Pero yung mga inverter na ilang taon lang, uh, bumibigay na. Don't get me wrong, hindi ko sinisiraan ng mga inverter. Maganda naman talaga ang inverter at tipid talaga sa kuryente. Kaya lang kasi, medyo mas naging komplikado na siya at uh, mas marami ng mga parts na nilagay. Halimbawa, mga sensor. Sa mga sensor na yan, yung wiring natin dyan, napakaninipis. Konting corrosion lang, magkakaroon na tayo ng problema. Meron ng, excuse me, ah, ako na nga lang. Napakaninipis po kasi ng mga wiring dyan sa mga uh, inverter aircon, lalo na sa mga sensor. So halimbawa, nagkaroon ng corrosion dyan sa mga wiring na yan, konting-konting corrosion lang o konting mga alikabok na nagdikit dyan at mag-short dyan, magkakaroon na tayo ng problema, magkakaroon na ng mga error code. So madalas nga may mga nababasa kayong mga error code dyan. Actually, yung error code naman kasi, mga guide namin yung mga technician para alam namin kung ano yung mga mas malapit naming dapat i-check. Pero hindi yan usually na, halimbawa ganito yung error, tas nabasa nyo na, uy, ganito daw, sira daw yung sensor ng ganyan. Ayan, eh, yun yung papalitan natin. Minsan hindi uh, yun yung mga dahilan.
So yun, ah,
Kaya bakit mabilis masira yung inverter. At may nagsasabi madali daw masira yung P C B board. Ano nga ba yung P C B board? Yung P C B board po ay printed circuit board. Ano ibig sabihin nun? Yung printed circuit board po ay uh, circuit, ibig sabihin doon dumadalo yung kuryente na printed siya kasi nga nandun siya sa isang board, kaya siya tinawag na P C B. So meron din tinatawag minsan na main board. Uh, kaya namin tinatawag, tinatawag na main board yon dahil doon na nanggagaling yung supply ng compressor. So yun yung nagiging inverter papunta doon sa compressor. So medyo magiging technical tayo doon, ano, wag na doon. So Pumunta tayo doon sa madali ba daw masira ang P C B board. May mga instances na nagkakaroon ng problema yan dahil nga pag may bumigay na, na ibang pyesa, naapektuhan yung board. So, kung madaling masira, paano ko ba sasabihin to? Medyo hindi ganun kadali kasi yun sa akin, okay pa naman. So, ang maipapayo ko sa inyo, ilang years na to? Siguro meron ng three, four years. Okay na okay pa. Ah, Koppel inverter po ito, full inverter na window type. So, ang masasabi ko dyan, maganda, maghanap po kayo ng trusted technician nyo para mag-maintain ng aircon nyo na talagang marunong po ah, iingatan lahat ng mga sensor, iingatan lahat ng mga board o yung mga hindi dapat mabasa, yung mga kailangan nating uh, iingatan, ingatan. So yun, uh, ano pa bang may dadagdag ko? Kaya lang uh, minsan, lalo na sa mga fluctuation, sa mga kuryente, may kinalaman, bawa may pumutok sa, sa mga poste nyo at biglang may, may biglang pasok ng kuryente sa bahay natin, minsan di maiiwasan tinatamaan yung board. O minsan naman sa mga probinsya, yung mga fluctuation ng kuryente, tinatamaan yung mga board. So yun, uh, ibang-iba pa rin talaga yung mga non-inverter noon na halos walang kaarte-arte, walang kaarte-arte. Uh, basta magtatrabaho lang sila, magpapalamig lang sila, yun na yun. So may mga non-inverter din pala na may board din ah. Pero yung board na yun, yun lang yung sa panel. Lalo na yung mga may remote. So may board din yun, pero sa harap lang. Yun. Uh, yun lang naman po. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Kung meron po kayong mga tanong, pakitanong nyo po sa comment sa baba at uh, pakilike nyo po kung sa tingin nyo nakakatulong yung mga video ko. Mara- malaking tulong po sa akin yung like para mag-grow po yung channel natin at uh, mas maraming matulungan. At pakishare nyo rin po sa ibang mga kakilala nyo para mas marami pong matulungan. At paki-click nyo po yung notification bell sa all para lagi po kayong updated sa mga bago nating videos. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.